Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, nagmamadali ang mga pastol na lumakad patungong Bethlehem at nakita nila sina Maria at Jose at ang sanggol na nakahiga sa sabsaban. Kaya't isinaysay nila ang mga sinabi ng anghel tungkol sa sanggol na ito. At nagtaka ang lahat ng nakarinig sa sinabi ng mga pastol. Natanim sa isip ni Maria ang mga bagay na ito at kanyang pinagbulay-bulay. Umalis ang mga pastol na nagpupuri sa Diyos at nagpapahayag ng kanyang kadakilaan dahil sa lahat ng narinig nila at nakita na ayon sa ibinalita sa kanila ng anghel. Pagdating ng ikawalong araw ay tinuli ang bata at pinangalan ng Jesus, ang pangalang ibinigay ng anghel bago pa siya ipinaglihi. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Sa liturhiya ng ating pong, o sa kalendaryo ng ating liturhiya, ngayon po ang simula ng bagong taon. Happy New Year! Ano ba? New Year lang ba? Walang happy? Yan. Parang pilit na pilit kayo. Ano ba? Pagod na ba? O saan ba napagod? Pero malungkot ka man o masaya, magpapalit ang taon. Hindi didepende sa iyo ang taon. Kaya kung ako sa iyo, mas piliin mong maging masaya sa simula pa lang ng taon kaysa ang mamroblema o mag-isip ka ng mga problema na magpapatanda lang sa iyo o magpapapangit sa iyo. Magkano ang ginastos mo ng 2023 para magmukhang bata? Ha? Ganun pa rin ba ngayong 2024? 2024 na, napapag-iwanan ka na. 2024 na, pero nandoon ka pa sa karanasan mo noong 1993. Kung ano man yung mga taon na nasaktan ka, nalungkot ka, nabigo ka, tapos na yon. 2024 na.
Pero ano ba nangyari ng 2023? Maganda rin na mapagnilayan natin yan. Maganda rin na binabalikan, hindi para mamuhay sa kalungkutan, kundi balikan mo para matuto ka at hindi mo na ulitin ang pagkakamali ngayong 2024. Kaya maganda itong binibigay sa atin, no, na gabay ngayon na sa unang araw ng taon ng 2024, si Maria bilang ina ng Diyos. At ano ba yung katangian na ibinigay sa atin sa Ebanghelyo mula kay San Lucas? Ang sabi dito, natanim sa isip ni Maria ang mga bagay na ito at kanyang pinagbulay-bulay. Ano ba yung nangyari? Ikinuwento ng mga pastol kung ano ang sinabi ng mga anghel sa kanila tungkol sa sanggol, tungkol sa bata. At nang marinig ni Maria, pinagbulay-bulay, pinagmuni-muni, pinag-isipan na mabuti ano ang nangyari at ano ang mangyayari. Yung karanasan ng mga apostol, ito nangyari, nagpakita ang anghel, ang mga anghel at sinabi. At yung mangyayari, ito ang magiging tagapagligtas, ito ang magiging magpapalaya sa tao. Itong sanggol na ito. Nandito ngayon si Maria sa kalagitnaan, pinagmumuni-munihan ang mga nangyari at mangyayari. Ngayon, ano ba ang dapat natin pagmuni-munihan ngayon na hinihintay natin ang pagpapalit ng taon? Sa pananampalataya natin, sa konteksto ng ating pananampalataya, hindi ko kasi alam kung kadalasan pinagsasabay-sabay, pinaghahalo-halo natin ang mga pamahiin para lamang tayo swertehin sa taong 2024. Dito ba sa Soledad, ano ang mga pamahiin dito? Ano ang mga, ano ba tawag dyan? Mga practice. Wala pa ako nakikitang mga nakabilog, mga polka dots. Meron na ba dyan sa labas? Meron ba? Swerte daw kasi ang bilog. Tama ba? Swerte ang bilog. Eh bakit bilog na yung katawan mo, hindi ka pa sinuswerte? Ha? <laughs> Swerte daw yung bilog, swerte yung... Hindi ko alam, may nagsasabit pa ba ng mga ampaw o pera sa pintuan? Sino naghahagis ng pera papasok ng bahay? Wala. Kasi Walang ihahagis. <laughs> Walang ihahagis daw. No? Ano ba yung mga pagkain? Ano ba mga pagkain natin sa bagong taon? Mga malalagkit, no? Sa Pilipino, no? Yung Filipino food, malalagkit para daw close yung family, no? Pansit, pampahaba ng buhay, lumpia kasi mura. <laughs> Wala lang. Lumpia, madaling lutuin. <laughs> Matagal mapanis. Yan. Pero kung ano man yan, no? Kung, siyempre, hindi naman natin pinopromote, no? Pero kung yan ang ginagawa ninyo, sana mas mapalalim pa ninyo. Kasi unang-una, ang paanyaya sa atin na pagnilayan natin mabuti, sa aklat ng mga bilang, no, sa unang pagbasa, pinag-iisipan mo ba o pinagninilayan mo ang lahat ng mga blessings na ibinigay sa iyo ng Diyos? Gaano tayo kadalas maglaan ng oras para alalahanin yung napakaraming blessings na ibinigay sa atin ngayong 2023? Kasi sabi sa aklat ng mga bilang, ganito mo sila bibindisyonan. Binindisyonan tayo nung nakalipas na taon. Ngayon, binibindisyonan tayo ulit. Sabihin nyo nga sa katabi ninyo, pagpapalain ka ng Panginoon. I-claim mo na yan, di ba? Pagpapalain ka. Pero minsan, nakadepende rin sa ugali natin, yung attitude natin. Pinagpala ka naman na, pero hindi mo yon na-appreciate, hindi mo yon tiningnan. Hindi mo nga binilang. Bilang ka ng bilang ng bilog, pero yung mga natanggap mo na, hindi mo pa binibilang o ina-acknowledge man lang. Na ngayon dapat nagtitipon tayo dito, nandito dapat ang halos lahat para magpasalamat sa napakaraming biyaya ng Diyos. Pero wala. Nasaan? Abala na sa pagpapaputok. Bakit magpapaputok? Pantaboy daw ng malas. Pantaboy ng masamang espiritu. Buti pa yung masamang espiritu, ina-acknowledge, eh yung blessings ng Diyos, wala. Tapos maglululundag kayo mamaya, no? Wala na. Wala <laughs> ka nang itatangkad, brother. <laughs> Pero hindi yun. Ang daming blessing na binigay ng Diyos. Kung imumulat mo lang ang mga mata mo, kadalasan lang talaga nakatitig tayo o nakatingin tayo at patuloy nating hinahanap yung wala pa. Pero yung nandyan na, hindi mo nga maisip, ano bang blessing ko ngayon?
Yung mag-celebrate ka pa ng 20, sana umabot kayo sa 2024, no? Kasi may oras pa. <laughs> Oras pa, no? Eh, nakakalungkot po, no? Kahapon, nagkaroon ng sunog dun sa banda sa amin, no? Sa area namin, sa Singalong. Nakakalungkot. 3 ang namatay sa sunog. Pero tayo, hindi naman sinasabing malas yon, no? Pero ngayon, buhay ka pa. Eh bakit mas pipiliin mong maging malungkot dahil ba wala kang pera? Matagal ka nang walang pera, di ka ba sanay? Di ba? Anong ikalulungkot mo at bakit ka malulungkot? Kaya sana po, tingnan natin, no? Bilangin mo ang mga pagpapala na ibinigay sa iyo ng Diyos mamayang habang hinihintay mo ang pagpapalit ng taon. Baka magulat ka sa dami na hindi mo lang nakita. At pangalawa, sa ikalawang pagbasa, ang paanyaya sa atin ay magpasalamat tayo sa Panginoon. Bagong taon, magpapasalamat dapat. Nakatanggap ng biyaya, at ngayon babasbasan tayo ulit para pagpalain sa ngalan ng Panginoon, magpasalamat naman tayo. Sabihin niyo nga po, salamat Panginoon. No? Salamat sa mga naibigay na at salamat sa mga ibibigay pa at matatanggap natin. Lalo't higit, magpasalamat tayo, ibinigay sa atin ang kanyang pinakamamahal na anak sa pamamagitan ni Maria. Na ngayon, no, pinararangalan din natin dahil isa sa biyaya na ibinigay sa atin, si Maria, na nakiisa sa katuparan ng pangako ng Diyos na maipanganak ang tagapagligtas. Kaya ito, no? Magmuni-muni, magbulay-bulay. Eh, kontra kasi yung nakagisnan natin, no? Na ang pagsalubong sa bagong taon, kailangan maingay. Eh pwede naman salubungin natin ang bagong taon ng masaya. Yung ingay kasi, pwede nga, gusto niyo mag-ingay? Gusto niyo? Sigawan mo yung katabi mo, dali. Pwede naman mag-ingay, di ba? Nang wala tayong napipinsala. Yung kung sinasabi na, kasi nag-iingay dahil masaya. Gusto natin magsaya.
Naabutan ko po dati, no, talagang simple lang ang saya natin. Yung kaldero, puwet ng planggana ba? Nung, ano tawag dyan? Takip ng kaldero, pokpok po ng ganyan, masaya na. O ngayon, sasabihin niyo wala kayong pera, pero mayroong mga nakatagong paputok. Kasi nakabili na. Pero wala yung pera. Di ba? Pag-isipan mo na mabuti ang mga nangyari at nangyayari sa buhay mo ngayon. Dahil isa ang nakatitiyak, tapat ang Panginoon sa kanyang pangako na tayo po ay pagpapalain niya. Hindi yon titigil, hindi yon mawawala. Kaya i-claim natin to, ngayon 2024, marami man nangyaring hindi maganda sa 2023 dahil sa ating mga naging desisyon, pero ngayon, sikapin natin na sa pagpasok ng 2024, maging nasa tamang direksyon ang ating pong mga gagawing desisyon sa buhay. Amen? Happy New Year po!